Lumaki ako sa tomboy na mag-asawa kung tawagin at sila na po ang umako sa pagpapalaki sa akin. Sa kabila ng lahat ng ibinigay nila sa akin ay wala man lang ako magawa para suklian hanggang sa tuluyan na po siyang binawian ng buhay. Tawagin na lang daw natin siyang Baby L at tatlong buwang gulang pa lang siya nang kinuha siya ng isang mag-asawang lesbian dahil ang tunay niyang mama ay nalulong sa masamang bisyo at pulis naman ang tatay niya. At tawagin naman daw nating Mami Flor ang babaeng nag-adapt sa kanya na pumuno ng lahat ng pagkukulang niya sa buhay. Si Mami Flor ang lahat ng nagsakripisyo simula sa pag-aalaga sa kanya hanggang pagpasok sa eskwela, pero kahit ganon ay hindi naman siya ipinagdamot sa totoo niyang pamilya. Si Mami Flor ang tipo ng babae na walang ibang ginawa kundi magmahal ng mga taong nasa paligid niya dahil hindi siya madamot pagdating sa pagmamahal. At noong makatapos ng elementary si Baby L ay nag-decide si Mami Flor na magpunta ng ibang bansa para mag-T N T at makahanap ng magandang trabaho. Habang si Baby L naman ay bumalik sa kanyang tunay na pamilya sa kadahilan ng wala nang pwedeng mag-alaga sa kanya kay Mami Flor. Napamahal din naman si Baby L sa kanyang tunay na mga magulang dahil kahit anong hirap ng kanilang sitwasyon ay pinilit ng kanyang papa na itaguyod sila sa pag-aaral. Pero sa kasamaang palad ay maaga din binawian ng buhay ang tatay ni Baby L at hindi niya pa masyadong maintindihan kung ano ba talaga ang dahilan dahil bata pa siya noong mga panahon na yon. Bigla na lang din sila nawala ng communication ni Mami Flor dahil sobrang naging mahirap daw ang buhay ni Mami Flor sa ibang bansa. Kaya napabarkada na lang si Baby L natutong magbisyo at lumaya sa kanilang bahay at natigil na siya sa pag-aaral. Dahil simula nang pumanaw ang kanyang papa ay wala nang gumabay sa kanya, kaya pakiramdam niya noong mga panahon na yon barkada na lang ang kanyang pamilya. Taong two thousand nine nang magkaroon sila ulit ng communication ni Mami Flor at sa kabila ng kanyang kabulastugan ay tinanggap pa rin siya ng buo ni Mami Flor at pinag-aral ulit. Ayaw niya na sanang sayangin ang pagkakataon na yon pero taong twenty eleven nang siya ay mabuntis bago pa siya nakagraduate ng high school. Alam niyang sobrang nasaktan si Mami Flor ng mga panahon na yon dahil sa bukod sa pinag-aaral siya ay lahat ng gusto niya ay ibinibigay sa kanya, pagkatapos ay nabuntis lang siya. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay patuloy pa rin siyang sinuportahan ni Mami Flor at nangako naman siya na tatapusin niya ang kanyang pag-aaral hanggang sa nakagraduate nga siya ng college. Dahil sa kabila ng kapalpakan niya sa buhay ay diploma lang ang pinakamagandang regalo na kaya niyang ibigay kay Mami Flor. Taong twenty fifteen nang madiagnose ng breast cancer si Mami Flor at naoperahan siya sa bansang Australia. At buong akala ni Baby L ay magiging okay na ang lahat dahil mas advanced ang medicine doon kumpara dito. Sobrang dami nilang plano ni Mami Flor na magnenegosyo na lang sila na magkasama para hindi niya na kailanganin bumalik pa ng ibang bansa. Dahil sobrang tagal na ni Mami Flor sa ibang bansa at never pa siyang umuwi dahil nanghihinayang siya na baka hindi na siya makabalik pa. Pero kahit inabot na ng sakit si Mami Flor sa ibang bansa ay hindi pa rin ipinakita sa kanila na nahihirapan na siya at patuloy pa rin silang sinusuportahan ng kanyang anak. Wala namang ibang magawa si Baby L noong mga panahon na yon kundi i-message na lang si Mami Flor ng mga encouraging words dahil malayo sila sa isa't isa. Taong twenty seventeen nang bumalik ang sakit ni Mami Flor at itinago niya ito kay Baby L pero lalong lumala pa. Pinipilit na ni Baby L na umuwi na si Mami Flor at ang sabi niya, Mami, parang awa mo na umuwi ka na para maalagaan ka namin dito. Pero ang naging sagot lang sa kanya ni Mami Flor ay wag na, alagaan mo na lang yung anak mo dahil ayoko maging pabigat sa inyo. At wala pa rin ibang magawa si Baby L dahil naduduwag siya sa katotohanan na sa kabila ng lahat ng ginawa sa kanya ni Mami Flor ay wala man lang siyang maibigay para suklian.
At
Taong twenty eighteen nang umuwi ng Pilipinas si Mami Flor habang si Baby L naman ay walang kaalam-alam. Sinundo pala si Mami Flor ng mga kamag-anak niya at sadyang hindi ipinaalam kay Baby L dahil sobrang lala na ng kanyang kalagayan. June twenty eighteen nang tuluyan ng binawian ng buhay si Mami Flor pero August na nang nalaman ni Baby L dahil itinago ito sa kanya sa kagustuhan na rin daw ni Mami Flor. Sobrang sakit lang para kay Baby L dahil hindi niya alam kung paano pagagalangin ang kanyang puso na puro panghihinayang na lang ang laman. Dahil kahit sa huling sandali ng buhay ni Mami Flor ay wala pa rin siyang nagawa, kaya hanggang ngayon ay sinisisi niya pa rin ang kanyang sarili dahil iniisip niya na napakawalang kwenta niyang tao. Isa na siguro to sa pinakamasakit na pwedeng mangyari sa buhay ng isang tao, yung mawala yung taong pinakamamahal mo ng sobra. Ito na ata ang sakit na kahit kailan ay hindi nagagaling pa. Yung taong nagbuhos ng pagmamahal niya sa akin at tumanggap ng lahat ng pagkakamali ko at nag-iisang tao na naniniwala sa kakayahan ko ay wala na. Wala man lang ako nagawa para sa kanya, wala man lang ako noong mga panahong nahihirapan na siya. Puro sakit na lang nararamdaman niya at kahit anong iyak na gawin ko ay hindi ko na mababawi pa ang lahat ng oras. Kahit ilang taon na po ang lumipas ay patuloy pa rin ako nabubuhay sa sakit sa pagkawala ni Mami Flor habang buhay ko na po itong dadalhin. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis! Kapag ganito yung kwento natin, hindi ko masabing time will heal kasi parang hindi naman na talaga siya gagaling. Yung sakit habang buhay mo na talagang dadalhin. Minsan nga habang tumatagal parang lalo pang sumasakit eh. Tapos pag naaalala mo sila, iiyak ka pero maya-maya okay na. At para sa ating letter sender, huwag kang mag-alala dahil alam ni Mami Flor kung gaano mo siya kamahal dahil hindi mo naman kailangan bumawi o suklian ng material na bagay para lang malaman niya na mahal mo siya. Isa lang naman ang hiniling sa'yo ni Mami Flor at yun ay ang alagaan mo ang anak mo at para sa kanya sapat na yon. Ang gusto niya ay mabuhay ka ng masaya at walang pag-aalala kaya itinago niya sa'yo yung sakit na nararamdaman niya. At kahit hindi na natin sila mahawakan sa ating mga kamay, ang pagmamahal natin sa kanila ay patuloy pa rin kahit sila ay wala na. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano namin bukas. Bye-bye!